Sir, mag-tutorial ka about doon sa YT para sa mga gustong kumita doon. So alam nyo po ba mga Lodi na yung mga video natin na ina-upload natin dito sa Facebook ay pwede din kumita sa YouTube? Yes po mga Lodi, no, yung pong mga Reels video natin, pwede natin yang i-upload sa YouTube, or yung mga long form video natin ay pwedeng pwede po yang i-upload sa YouTube, no? At pwedeng pwede po yang kumita ng mas malaki sa kinikita natin dito kay Facebook. Bakit? Dahil mas malaki po mga Lodi, no, ang bigayan sa YouTube kaysa sa Facebook, no? Kung halimbawa parehas lamang po ang views, for example, yung video mo nagkaroon po ng 100,000 views sa YouTube, then sa Facebook 100,000 views din po. Mas malaki po mga Lodi ang bigayan sa YouTube, no? Yun nga lang po, kapag ka nag-umpisa ka sa YouTube is mas mahirap pong makagain ng views. Pero kapag ka po ikaw is consistent mag-upload, no, katulad ng ginagawa mo sa Facebook, for example, araw-araw ka naman nag-upload dito sa Facebook, no, yung araw-araw na ina-upload mo sa Facebook, araw-araw mo ding i-upload sa YouTube, no? So magiging consistent ka sa pag-upload, no? So yung algorithm din ni Facebook is mapapansin ka rin na active ka sa pag-upload at maaari ding i-recommend po sa mas malaking audience ang iyong mga video. At sa ganung paraan mga Lodi, no, sa pagiging consistent natin is magkakaroon tayo ng maraming viewers dito sa YouTube. So mga Lodi, no, ito po, ipapakita ko sa inyo yung aking earnings sa YouTube, no. Ito po yung earnings ko sa last 28 days. $102. Ito po ay earnings po sa mga short video. In short mga Lodi, no, yung mga Reels video po na nakikita nyo doon sa aking Facebook account, ina-upload ko lamang po ito dito sa YouTube. And hinahayaan ko lamang po siya mga Lodi, no, at ilan po sa mga ina-upload ko dito sa YouTube is nagva-viral po. Meron pong mga content na halos walang views pagdating sa Facebook, pero nung in-upload ko sa YouTube is doon po nag-viral. Okay? So ayun mga Lodi, ang kagandahan mga Lodi, no, na meron po tayong second na pwedeng pag-uploadan na social media mga Lodi, no, katulad nga ng YouTube, no, na maaaring kung hindi man nag-viral doon sa Facebook account nyo ay pwede pong mag-viral sa YouTube at kumita din po ng maganda. Imagine mga Lodi, magagawa ka lang ng isang Reels video. Pwede mong i-upload sa Facebook, pwede mong i-upload sa YouTube. Question! May violation ba yon? Baka naman magkaroon ng problema ang aking Facebook account. Hindi po kayo magkakaroon ng violation sa Facebook. Mga Lodi, no, hindi po bawal na i-upload natin ang ating mga video sa other social media like YouTube or TikTok. Mga Lodi, no, as long as original nyo naman yung inyong ginagawang content, mga Lodi, no, hindi po iyon bawal, no. Sobrang tagal ko na po nitong ginagawa at kahit po yung mga malalaking content creator ay ginagawa din po ito, mga Lodi, no. At the same time, kumikita naman po parehas yung kanilang video at hindi naman nagkakaroon ng violation. So ayun nga mga Lodi, no, basta ang ipapayo ko sa inyo is mag-upload lamang kayo na mag-upload sa Facebook and then sa YouTube, sabay yan mga Lodi, no, hindi po kayo magkakaroon ng violation. Pero paalala lang mga Lodi, medyo mahigpit din po si YouTube pagdating sa mga music. Okay? So, syempre marami rin pong bawal sa YouTube, no? So, parang Facebook din mga Lodi, no, mahigpit din siya sa copyright, no? Mas mahirap nga lang sa YouTube kasi nga kapag ka po kayo is nagkaroon ng 3 strike dito is pwedeng burahin ni YouTube yung inyong mga account. Okay? So, ano nga ba yung dapat natin gawin mga Lodi para po kumita tayo dito sa YouTube? Syempre mga Lodi, unang-una gagawa po tayo ng ating channel, no? Simple lang naman. Pupunta ka sa YouTube, ilalagin mo lamang yung iyong Gmail or kung ano man ang email na gamit mo doon sa YouTube. And then kapag ka nakalagin na po yan is mag-create lamang po kayo ng inyong channel, no? Palitan nyo po yung inyong channel name, no? Mas maganda yung mas mabilis kayo or mas madali kayong matandaan ng inyong mga audience para kung sakali man mapanood ng audience nyo yung inyong video at sakali mang babalikan kayo, no, or may gustong panoorin sa inyong content is madali kayong matatandaan at masa-search nila kayo. At sa ganung paraan mga Lodi, no, is magkakaroon po kayo ng authentic audience. Okay? At syempre mga Lodi, paano naman na ma-monetize dito, no? So kinakailangan nyo lamang po ng 1,000 subscribers and 4,000 hours views. Okay? Sa Facebook kasi minutes eh. Dito kay YouTube, 4,000 hours. Oras po yon. Okay? So, in short mga Lodi, no, parang around, ilan ba yung 4,000? Ibig sabihin, nasa 240K minutes views, no? So, 240K minutes views po ang kinakailangan natin sa YouTube. At syempre, kung Reels video naman ang inyong i-upload o short videos, no? Ang short video po dito sa YouTube is 60 seconds ang length po, no? Pagka nag-over po yan sa 60 seconds is mapupunta na po yan dun sa ano, sa long form video or dun sa ano, video on demand dito kay Facebook, no? Pero pagka below 60 seconds, short video po yan mapupunta. At kapag ka po kayo ay nagkaroon ng 10 million views sa short, madali po mga Lodi makakuha ng views sa short video dito sa YouTube, no? So kung 10 million views mga Lodi, no, pwede na pong ma-unlock mga Lodi yung inyong monetization. Kapalit po yon ng 4,000 watch hour. Okay? So, pwedeng 1,000 subscriber or 1,000 subscriber at 4,000 watch hour. O kaya naman, 1,000 subscriber at 10 million views sa short video. Kaya ano pang hinihintay nyo? I-upload nyo na yung inyong mga video dito sa YouTube dahil baka sakaling kayo din ay kumita dito na maganda.